So mga ka-wonders, uh, ito yung mga kasama ko, no? Ayan. So yan sila mga nagpa-picture sa unahan, yung mga ano, mga turista. Sobrang nagagandahan sila dito. Ang ganda daw talaga pagbungad pa lang. So mas maganda pa ito pag nandun ka na sa island mga ka-wonders, kasi yung El Nido, yung main activity is sa island talaga, wala sa mainland. So ito mga ka-wonders, private ito. Yung isang bangka na ganito, kung for example, i-hire mo lang siya, iyo lahat, mas makakamura ka doon. Mga eight thousand siguro. Pero ikaw na magbabayad ng tax mo, ikaw na magbabayad ng pagkain mo, mga eight thousand ang halaga. Pero kung mag per pax ka, per head, pag marami kayo, uh, mas mamahalan kayo. For example, twenty kayo sa one eight ang isa, di ba? Pero kung i-hire mo to, i-hire mo ng eight thousand, ikaw na magbayad ng tax. So, mas makakamura ka mga ka-wonders. Tsaka pag private ka, siyempre hawak mo oras mo, kahit alas sais ka ng gabi umuwi, okay lang. Pero pag group tour, uh, may oras kayo, forty minutes lang kada every stop. So hanggang dito lang mga wonders. Good morning and maraming salamat.